Ikinatuwa ng Philippine Association of State Universities and Colleges Region eight ang pagkakaaproba sa Kongreso na mababayaran na ang deficiency ng gobyerno para naman sa free higher education.
Ikinatuwa ng mga state universities and colleges sa Eastern Visayas ang pagkakaaproba na mababayaran na ang budget deficiency ng mga pamantasan mula noong twenty twenty-two to twenty twenty-five na aabot sa twelve billion pesos sa buong bansa para naman sa free tuition higher education. Ayon kay Philippine Association of State Universities and Colleges o PASUC eight President Doctor Victor Cañezo Junior na ang kadalasang nabayaran lang ng gobyerno ay eighty percent ng mga enrolled na mga estudyante sa buong bansa sa nakalipas na mga taon. Dahilan upang magkaroon naman ng iba't ibang epekto sa operasyon ng mga pamantasan. Anya pa ni Cañezo na simula nang ipatupad ang free tuition sa bansa ay tumaas ang mga nagpapa-enroll na mga estudyante dahilan naman upang tumaas ang hinihinging budget. Naniniwala rin ito na malaki ang naitulong ng free higher education sa mga estudyante na maipagpatuloy ang kanilang pag-aaral na kung saan makikita naman ito sa naitatalang pagtaas sa mga enrollees ng mga pamantasan at kolehiyo sa buong bansa. Binigyang diin din nito na ang kahalagahan na mabayaran ng mga pamantasan ng gobyerno para naman hindi maapektuhan ang operasyon nito, partikular na ang mga pasilidad at mga laboratorio na kinakailangan para hubugin ang mga estudyante. Ipinangako ng Kongreso na kukunin ang mahigit seven billion pesos mula sa Higher Education Development Fund o H E D F ng Commission on Higher Education o C H E D at ang four point five billion pesos naman ay manggagaling sa Kongreso upang mabayaran ang deficiency.
Magpabayad tayo, no? In, in the case of, of Eastern Visayas, nag-position paper tayo, nag-letter tayo sa D B M, nag-letter tayo sa C H E D, I even ano sa mga ibang congressmen, sa senators. Ang ano nila is ano, uh, i-rely daw, eh, ano, try sa unprogram, pero only to find out yung mga unprogrammed na budget ay napunta naman sa A X, kahit anong mga projects. And ngayon, here's that mga ghost project pala siguro napunta yon. In fact, sinasabi lang na sa government, government free higher education, but in twenty twenty-two to twenty twenty-five, it's not really free higher education on the part of the S U Cs kasi we are not receiving the, the exact amount that is supposed to be paid for the free higher education mm-hmm. of our students. And, and the ones suffering for that are the S U Cs.
Sinabi pa ni Cañezo na sinabi naman daw ng Senado na maglalaan ng three billion pesos na pondo para sa twenty twenty-six budget para hindi na maulit sa susunod na mga taon ang budget deficiency.
Sa mga pamantasan, nauhubog ang pagkatao at inihahanda ang mga kabataan para sa magiging realidad ng buhay. Kaya't nararapat lang umano na bigyan ito ng pansin at panatilihing prioridad Lalo pat karapatan ng bawat kabataan ang makapag-aral. At yan ang balita mula dito sa Bombo Radyo Tacloban. Ito si Bombo Max Monteza and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!